Talakas na naman ang usok kayo.
Mabugoy, ay!
What? What?
Hindi na lindol.
Lakas na naman ang usok.
Kahapon ay ganyan din eh. Mas malakas lang ngayon.
Tagal namang hindi nakaganyan yan eh. Ngayon lang uli umulit.
Ang lakas.
Oh, sana all. Ah, napunta mo?
Ngayon, ngayon, ngayon. Ayos pa naman ngayon, pum- ngayon pumutok. Medyo malakas. Pero naputol na. Pusngat lang, pusngat. Putol na.
Ngayon nga lang ulit gumanyan yan eh.
Kahapon, ganyan din.
Eh, hindi ko napapansin. Ngayon ko lang napansin.
Kahapon ay may kasamang puti, kulay itim.
Sobrang init na maghapon.
Oh, wala na, putol na.
Bigay ni bagay ang katawan ko eh.
Hindi, nausap pa yung may nausap pa.
Yo, may panibago na ulit.
May nausap na ulit.
Nawawala. Nawawala. Tapos nga dyan paloob. Ayun, umangat na uli. Ano yun yung kapal na yun na putok iyon?
Putok kanina. Pumusngat. Eh, paparin na ako. Bumamarites lang din eh.
Eh, di nyo kanina ganyan.
Lakas, lakas kanina. Ay, hmm. Naputol na. Ang problema pag walang lindol.
May air balloon.
Pag may lindol nakakatakot eh.
Yanig yan daw.
Oo. Kahapon nga, lakas din.
Mas malakas ngayon. Lumubo ng ganyan yan. Usok ay.
Hmm.
Ang ganda ng kuwan. Oh. Buong buo usok ay.
<laughs> Pero puskat ko lang ng konti.
Ay, pang ano, pang mahina nga lamang.
Pauwi na ako, Marites.